Wala, walang ulan talaga mga kabikir. Yun o. Tayo dyan dyan. Mga katina, kabikir dyan. Ayan o, walang tubig. Ang isang araw may tubig rin. Eh, wala na to, walang ano, walang irrigation eh. Yung sapang maliit, wala na, daming nagpapatubig. Gawa ng, siyempre, taniman time. Yan o, nagyayelo na. Kapangit talaga pag wala kang ano eh. Wala talagang umaayos na patubig sa palay. Ito sa amin, ayun, may wala na, kaya nung isang araw may tubig pa ito. Siyempre, init ng init, akala mo hindi naman tag-init, tag-ulan naman eh. Ayan, wala nang tubig. What's up mga kabikir? Andito na naman tayo sa... Ganun pa rin ang damit ko, no? <laughs> Manipis kasi ito mga kabikir, kaya nga pang ride eh. Ayan, oh. Andito na naman tayo sa bukid. Update na naman tayo. Ayan. Panibagong vlog na naman tayo. Magba-vlog naman tayo sa ano. I-update lang mga kabikir itong bukirin ba. Maliit na bukirin. Ayan. Eh, wala na naman tubig. Ayun oh. Ayun oh mga kabikir oh. Tuyo na naman. Eh, hindi mapatubigan. May makina kami nga pangpatubig. Wala namang, wala namang yung sapa eh, hindi naman umaayos kasi marami nagpapatubig. Yan oh. Tuyo na naman. Laging dalawang araw na akong di pumunta rito eh. Yung asawa ko palagi pumupunta sa araw-araw, tuwing hapon. Kasi pag hindi mo araw-arawin to eh, yun nga, yun na to. Eh, tag-init talaga. Uminit dito sa bandang sa Cagayan Valley, eh, no, walang ulan eh. Yung sa iba, samantala sa ibang Kabisayan, sa ano, sa Ifugao eh, ayun, bahaan doon. Kawawa naman yung taga roon. Ayun, may punla pa rito. Hindi na mamamay. Wala na naman tubig. Yan. Matigas bunutin yan pag walang tubig. Kawawa naman yung mga kababayan natin sa Ifugao, sa Cordillera. Wala. Ano na naman.
Nabag, na ano naman, na ba, ano, monsoon kasi. Iba eh, paggapas na yung palay, eh, sus, na damage pa. Eh, ginagastusan yun. Ito may tubig pa, kunti. Ayan, papunta rin itong isang silong, tawagin to, eh, silong eh. Ayan. Yan, babaybay mga naman natin to. Check upin na naman natin pag baka may butas na naman. Pag palayan kasi ganito, yun ang problema. Yung ano, mahal pala yan, yung ano, yung parang ahas na. Oo, oh, mayroon na naman din, di ba? Yun, ang laki oh. Yan mga kabikir oh, butas oh. Yun oh. Kita nyo? May maayos dyan. Dito yan, ano naman. Yan oh, butas oh. Yan oh. Ay, gano'n gano'n lang yan oh. Mainit siya kabikir, mainit, mainit. May kasi babad-babad yung ano. Kailangan i-ganon mo lang yung ano yun oh. Tingnan natin kung mayroon pang aagos diyan. Ayan oh. Mayroon pa. May agos pa. Saan yung banda yan? Tingnan. Ay, wala na. Wala na. Balikan natin. Ayun, meron na naman kabikir yun oh. Ang lakas oh. Yun oh. Saan kayo banda yan? Ito. Hirap pag hindi mo siya araw-arawin. Tingnan natin kung mayroon pa.
Ay, wala na. Magulo talaga itong tawag yan. Kasili tawagin sa Bisaya yan eh. Yung dito eh, igat tawagin sa Ilocano yan. Yung sa Tagalog ba yan? Kalimutan ko eh. Comment nyo dyan, mga kabikir. Ang daming butas. Yun oh. Mainit pala ang tubig eh. Ayun mga kabikir, yung tubig dun sa taas, pumunta lahat dito. Yun, maraming tubig din eh, sa baba oh. Yeah. <laughs> Bumaba lahat yung tubig. Andito lahat sa baba. The water is going in one place to another. Nako, nandito na naman tayo. May butas na naman din eh. Basta tumubig-tubig yan. Yan. Yan, yan. Asawa ko, inaapakan lang niya yan eh. Ano yung tubig, naghanap ng butas yan. Parang ano yan eh. Parang <laughs> mabantay di oras. Yan. Yan, ang dami din yung mga tubig oh. Pumunta lahat ng tubig dito. Yan. Yan. Kala ko umulan kanina eh. Mga itim oh. Dami nangangailangan ng tubig. Eh, wala na yun. Hinangin na naman. Punta tayo doon sa banda roon mga kabikir. Marami palang kangkong gala rito. Pakain natin sa pabo. Yung gala. Gustong gusto lang kainin ito eh. Mga kangkong eh. Yan ang dami. Kangkong gala. Hindi naman tinatanim ito. So tumubo na lang yan pag may ulan eh ba. Ang dami pala. Gustong gusto ng pabo ito eh. Water spinach kung tawagin ba eh. Kuming-kuming ka dyan mga kabikir. Yung tinatawag na water spinach. Yan dami. Tuwan-tuwa si Pabo dito. Tuwan-tuwa si Pabo. Yun. Haba eh. Yan o. Dami oh. Lalo kung tagulan na talaga. Umuulan talaga. Sus, dami na din eh. Pwedeng ulam ito eh. Libreng ulam eh. Lagay muna natin dyan.
Yan sa kabila yan mga kabiker. Taniman ng bayaw ko yan ng string beans. Yung matataas na ano, mahahaba nga string beans pa tawagin yan. Balatong, balatong sa Ilocano eh, munggo eh. Batong tawagin sa Bisaya, eh ano naman yun. Mahaba. Iba-iba kasing iba-ibang lingwahe, iba-ibang ano, pangalan ng ano. Dito tayo sa tabi ng mga kabiker. Yan, maitim pa rin oh. Yan, maitim pa yung papawirin nyo. Hindi pa naman binagsak eh. Alam mo ba yung namulaklak mga kabiker? Pag yan, yung ano nang tawagin ba yun sa atin? Yan oh. Yung malalaki ang bulong. Hindi yung namulaklak ha. Itong ano isa, yung malalaking bulong ito. Pakita ko sa inyo. Eh, para sa ano to, yung may kidney ka, pwedeng ilaga mo rin. Ligo. Ahas yata yun ah. Ahas. Ahas yata yun talaga. Delikado maganito eh. Ito. Ito kabiro. Delikado wasak mag ano ka dyan. Ano ba? Balik tayo, balik tayo. Ahas yun mga kabikir. Pambira. Baka kubra. May kubra dini ba? Gamot sana yun. Alam mo mag-umihi ka pa unti-unti. Yan, kuha mo lang yun. Ilaga. Pakuluan mo lang yun. Ahas yun mga kabikir. Takot pa ako eh. Yan. Dito tayo sa tabing ano, akala mo kasukalan eh. Mahirap magsuot-suot kasi ngayon ay gabi, hapon na eh. May mga ahas na lumalabas ngayon kasi malamig na eh. Ano, papalamig mo ngayon eh. Pag init eh, sumisiksik sa butas yan. Yan. Dito sa tabi ng ilog na yun, sapa tawagin ko na dyan. Ayun yung mga ano dyan oh. Hindi mo lang dyan, hindi nyo lang makikita kasi gawa ng maraming masukal. Tatakot ako eh. <laughs> Ano, maraming ahas din eh ba? Yan oh. Bari, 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 bari. Bari, bari, bari. Yun oh. Dito may mga bear. May sapa dito.
Tandaan tayo, baka maka... Bari, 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 bari. Yan mga kabiyahero, sapa po yan. Yan o. Kaso wala nang tubig. Daw hindi na maayos. Yan o, punta ron, yun. Punta ron. Paikot-ikot, paikot-ikot tong sapa nito eh. Akala mo, ano eh. Yan. Masukal, akala mo kabundukan, di ba? Yun. May nyug pa naman ron. Alas 5 na mga kabiyahero, pero may ano pa, may araw pa. Papasyal ko kayo rito sa tabing sapa. Yan, ito mga masukal na masukal. Ito makikita nyo. Iikot ko itong kamera. Yan. Yan, sapa yan. Yan, tapos umikot na naman, papunta roon yan. Punta roon. Sapa po yan. Ito sa asawa ko pa rin to. Hindi nga matanim-taniman, wala nang tubig eh. Gusto kong taniman ng ano, munggo. Ayaw naman niya. Sabi niya, taniman daw ng palay. Yan. Itong isang black, blue, black nito, ay yung sa kambal niya, may kambal kasi yung asawa ko, Baker. Kung itatanong lang niya, <laughs> kung itatanong niyo. Hindi naman kayo nagtatanong, sinabi ko. <laughs> Ay, reso po. Ano ba yung tawag yan? Mga kahoy. Mahogany. You know. Daming kahoy rito sa tabi ng sapa. Eh, ngayon bawal nang magchincho. Kailangan magpaalam ka pa sa ano, sa forestry. Yan, itong binidyo ko, iba, sapa ito. Balik, babalik na sa ano. Yan. Titingnan natin, titingin tayo may nalaglag na nyog. Yan, may mga nyog na tinatanim ng asawa ko dyan, oh. Kaso lang eh, ang tao, pag umabot ka talaga ng 50 na, yung parang yung kaisipan mo, pangangatawan mo, may hihina na eh. Hihina na yung pag-iisip mo eh. Kagaya ko nga rin yan eh. <laughs> Dati-dati, yung bilis ko mag ano eh. Bilis gumawa ng tinapay, bilis mag-isip. Ngayon, kung anong bilis ko noon, yun ang mga singbagal ko ngayon. Yun talaga, magbabago, parang sasakyan talaga, no? Pag brand new, talaga naman. Pero pagka <laughs> luluma na, eh, bay. Parang tao talaga.
Teka, punta tayo sa kabila, kaso lang hindi tayo makapunta eh. Tatakot ako mag ano eh. Saan ba yung daanan din eh? Wala na, wala yung daanan na ba? Dito yata. Wala naman. May mga nyug nga nalalaglag eh. Walang daanan. Masukal na kasi. May mga nyug-nyug nga tanim oh. Saan na yung daanan din eh? Dito lang yun. Wala. Iikot natin mga kabi. Iikot natin. Itong iniikutan ko, yung sapa ito. Alam mo, ahas eh. Paliko-liko eh. So, parang bumalik na tayo dito sa palayan. Careful lang tayo mga kabikay kay minsan kasi pag itong hapon, nagpapalamig na yung mga ahas. Pero mamaya, may masipa tayo di oras diyan ay delikado. Ito, sandali lang. Delikado eh. Dito tayo sa kabila. Yung ito kabikay oh. Iikot ko kayo rito sa ano palayan at sapa. Yun oh. Yun. Kita mo yung kabikay. Hanggang doon yan oh. Yung hanggang doon sa may bahay yan. Yun doon. May tulay doon sa bandaron. Yan. Hindi pa rin umuulan kabikir. Ang itim na nga yung ano. Oh, may isang nyug ditong maliit oh. May namumunga na ba? Ay, maiksi lang eh. Tanim ng asawa ko ito eh. Yun. Ayun, namumunga na oh. Abay, madali nang maharvest niyan. Ano? Watak-watak yung ano, aluulap na maitim eh. Ito, ano to eh, hybrid tong tanim dito sa kabila. Ayun. Daming nyog mga kabikir, yun oh. May mga nyog pero walang daanan, di ka naman tumaas lang ng tumaas, daming bunga oh. Ang daming bunga. Yan oh, mabunga yan oh. Ang paano kukunin yan? Ang taas.
Yan. Yung mga tanim-tanim ng kapatid ng asawa ko dyan. Ito naman yung palayan din. Oh. Ay, palayan niya na isang lasangla na rin kasi alam mo naman eh. Sa hirap ng panahon na ba? Ay, isang lasangla eh. Gusto kong sakahin yan dati. Ayaw naman niya. O di wag. Ngayon wala na akong pera. Di, hindi ko na nasaka. Eh, pero sapa oh. Susum natin. Yun oh. Yun. Wala na. Yan lang ang tubig. Hindi na maayos. Matagal ng sapa yan. Hindi mo lang na ano yan. Ano kasi, ubog. Tawagin yan, ubog. Talagang bukal. Tawagin bukal. Sa banda ron, dulo. Kunin natin yung kamuntik-muntik ko na makalimutan. Yung kangkong gala. Papakain natin sa pabo. Para masaya ang pabo. Ganda sa bukid. Ayun nga lang. Tiyaga. Ano sa bukid. Yan. Kuha na natin mga kabir. Balik na naman tayo sa bahay. Ito sa katabi namin palay. So, palay eh. Yung napakita ko kanina. Wawa naman eh. Biyak-biyak na yung lupa eh. Hindi pa yata inabunuhan gawa ng walang tubig. Yan. Doon sa isa naman, yung brown pa lang, wala pang tanim. Yung sa banda roon, sa abayaw ko yan eh. Yan. Ang lawak ng lupa nila. Kaso lang hindi yan. Basta makikita nyo may ano, bundok-bundok sa kanila yan. Kaso nung nawala na yung matanda, yun, nag-away-away na. Kasi hindi kasi na clear yung ano nila, titulo nila. Alam mo ba yung ano yan mga kabikir? Ito. Yung itlog yan nga dumikit sa dahon ng palay. Kita niyo yan, yung orange. Yan. Yun ang itlog ng kuhol. Yan, pagka hindi mo tinanggal ito, rarami yung kuhol. Ang daming ano, mapipinsala yung ano. Yan o. Ito siya o. Yan.
Itlog ng kuhol. Kailangan tanggalin yan kasi ano, pag maanpisa yan, yari yung palay. Ang galing kumain mga yan. Yan o. Maraming prosesong pagtatanim ng palay. Kailangan ni bago ka magtanim, isprayan mo ng pangkuhol. Tawagin ito sa Ilocano ng bisukol. Pero makakain din naman yan. Yan o. Ito kabira ito. Meron pa rito. Ayan o. Ayan o. Kita niya yan. Marami. Oh. Yun sila. So, okay. Yung mga nakita niya, hindi palay. Fish. Tamo. Ay, ay, ay. Alam mo, di pa rin. Eh, ano? Saan pa yun ito? Ay, pala.
Ayan.
I will fly.